Yalla, let's go! No, so no, hanging cabinet. Tanong, nabili na naman sa ito. Nanay, modern bricks. Ito yung tanong, ito natin na sariling 1x3 ang lapa presyo mga paps, pero sa Shopee lang namin to nabili. Ay no, meron pang view, diba? Pintuan, itong wood na katap ng railings na. Ito yung CR namin. Okay, yan. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag DonRuaya. And of course, isubscribe mo na yan.
I-subscribe mo na yan.
Ngayon mga paps, eh, finally, no, nakapag-vlog na rin tayo. Ang vlog na to ay most requested, no, ng ating mga <laughs> supporters kung meron man. No, dahil ang vlog na to mga paps ay quick house tour vlog, no? At ngayon, kasama natin si My Loves. At kung may karagdagang inputs ka mga paps, please comment down below. At kung may nagustuhan ka sa vlog natin mga paps, like yung sasabihin namin, saan to nabili, no, anong klaseng materials to, no, mag-take down note ka mga paps. Maaaring itong vlog na to ay makatulong sa inyo. Ano pang inaantay natin? Yalla, let's go!
Yalla, let's go!
Ang aming munting gate. No? So yan, buksan mo na, loves. Yan, ito ay smart lock mga paps ha.
Enter another information.
Ba, social ha. <laughs> So ilala ko muna to gate natin. No, so ito yung aming little na, ano bang masabi natin to? Waiting area. <laughs> May hagdanan pa kasi hindi pa talaga tapos.
Laundry.
Ito, laundry area mga paps, no? So ayan, pansamantala lang, no?
Pansamantagal.
Pansamantagal na. So yalla, let's go! No, so nakakahiya mga paps dahil magulo pa, no, ang aming bahay, no. Actually parang tinatamad pa nga kami mag quick house tour nga mga paps kasi nga parang marami pang kulang eh.
Madami pang kulang. Yung ano, yung sa Facebook meme na may bahay na kami pero kulang na lang ng gamit.
Yes mga paps, so yung patapos na.
<laughs> Wala pang gamit.
So ang nangyari kasi parang hinabol na lang tong bahay yung sa blessing, diba? Kasi halos nandito nagkaroon kami ng mini reunion na nakakatawa na kahit sa ibang bansa, kahit ibang province ay pumunta, nakisama dito sa ating house blessing ni My Loves. No? So ito, ang aming kitchen mga paps.
Hindi pa tapos.
Hindi pa tapos, <laughs> yun, wala pang cabinet dito.
<laughs>
No, so ayan, nakikita nyo, wala pa. Dito, ay steel yung hanging cabinet, wala pa. Pero good thing mayroon tayong ventilation dyan. No, tapos ito, binili namin ito sa Shopee, legit siya. Maganda, elegante tingnan. Simple but elegant. Yan, ang ganda mga paps, no? So kung narinig nyo tumutunog-tunog, medyo hindi lang nasikipan yung rosca niyan. Pero ang ganda niya, no? Astig, no? Tapos ito, marami rin nagtatanong kung saan namin ito nabili. Actually, nabili pa namin to ni My Love sa Valenzuela. Kinargo pa namin yan mga paps, no? Pio Stone, kung tawagin yan, hindi ito nasusunog, naaanay, at kung ano-ano pa modern, no? Modern bricks. Ganda, sobra. Ang ano, kulay nito, gray mountain rock, no?
Gani.
Volcanic rock mga paps. No, tapos ito yung living area. Living area namin mga paps, wala pa kaming sofa, as in wala pa talaga.
Ah, akala ko dito.
Pero in-sponsor ni Erpat to itong pansamantagal na table mga paps na bili sa Ace Hardware mga paps.
Akala ko dito lang. Pansamantagal. <laughs>
Siyempre may dalawang monoblock dyan mga paps. No, sa mga nagtatanong, ito ay from TKY, no?
TKY.
Yes. Shout out kay Boss Luigi. Later on, gagawan din natin ng sariling content yan mga paps, no? Pero ito muna, preview mga paps, no? So ayan, ang ganda, oh. Ito yung uso ngayon, yung parang may corner, no? Nagsalubong yung glass, no? Dahil para mas lumawak yung point of view ng tao mga paps. Pandaya yan, no? Dahil nga maliit lang ating bahayan. Sliding window, no? Tapos ang tawag dito ay wood stain na 900 series yung kapal ng aluminum na ginamit mga paps, no? So ito, door handle to, DIY lang to, ginawa lang namin to, no? Nakita lang namin yung design sa Facebook, no? 1x3 ang lapad, yung kapal nakalimutan ko na, pero 1x3 to na stainless mga paps. Ito ay smart lock, nakuha lang namin sa Shopee, no? Depende sa presyo mga paps, pero sa Shopee lang namin to nabili. Ay, no, mayroon pang webcam mo. Di ba? No, so ito yung pintuan naman. Ang pintuan na to ay Tugas to mga paps. No, so mag-quick tour muna tayo saglit lang. No, tapos
Saan napili yung ano? Pintuan.
pintuan kay Madam Yumi's Furniture.
Yumis. Ay. <laughs> Saan banda yun? Borja Vasquez?
Yan, basta taga dito sa Surigao City mga paps, no.
Oo.
So ito wood planks namin. Ito ay 1x2 yung pinaka-top ng railings niya, tapos ito 1x1 na stainless, no. So akit tayo, labs.
CR.
Ay, CR, sorry, CR. Ito yung CR namin. Okay, yan. Nakikita nyo, <laughs> may dalawang timba rito. Ito, malaman mo talaga na tell me you're Filipino without telling me you're Filipino.
We are Philippines.
So ito yung may timba, no? At ito, meron tayo ventilation din tayo dito. May fix na, ay hindi pala fix, detachable to na shower.
Hindi pa tapos.
Hindi pa tapos. Ito niche.
Palitan pa yan.
Niche kung tawagin mga paps, yung nakalubog yung lagayan ng mga gamit mga paps. Actually, lalagyan pa natin ng ilaw dito, LED lights. No, so hindi pa siya tapos. Minadali lang to. Kasi nga magkakaroon tayo ng house blessings. Ito ang kinagandaan din itong toilet bowl na ito mga paps. Slow release yan. No? So hindi bumabagsak. No, Lafonsa yung kanyang brand. Ang ganda, oh. Minimalist na modern. Ginamit na tiles ay
60 by
60 by 60. Yan, hanggang taas yan. Maganda mga paps, hanggang ceiling para mas elegante. Ganyan.
Shout out nga pala kay Ralph, batchmate ko sa St. Paul.
Sa Ace Hardware.
<laughs> Siya yung nag-assist sa amin yan sa City Hardware. Eh.
No, so sa taas tayo. Yalla, habibi. Sarado mo natin to, ay baka mapasukan tayo ni Lupin. <laughs> Yan, sige, akit labs. Unlock. Yan, wood planks. Ang ganda nito. Hanggang parang mezzanine type siya mga paps. So, pandaya yan para magmukhang malaki yung bahay.
<laughs> Wala pang siya.
Mula taas hanggang second floor, hanggang ceiling. No, so dito tayo sa taas. Ha!